Ayan mga pare ko, bumili tayo ng itlogan ng manok ano, para dun sa mga manok nating umiitlog. Tapos mag-spray na rin tayo dun sa damo. Ayan o, napakakapal ng damo eh. Mag-spray muna tayo. Tara, ilagay muna natin tong pugad nang makapangitlog na sila. So tara mga lods. Yan yung mga bibi ko. Ay, itik. Ito pala yung bibi. Ay, mga susunuran na sila. Ayan, gumawa na rin tayo ng pugad ng manok dito. Ayan mga idol. Kaya yari lang natin maghakot ng bote, no? Maglipat ng mga bote natin. Kasi delikado kasi dun sa bahay at may bata. Baka mamaya sumabog na naman ulit yung RC. Andito ako sa farm. Ayan. Papakain ng mga alaga natin bibe. Ayan, itik yan. Ito po ang bibe. Ayan. Mga bibe ko, ayan. Oh. Kasi ito yung 45 days. Oh. Ang laki. Mga 4 na kilo siguro to. Dito lang naman natin dinala yung mga bote natin na basyo. Diyan sa bahay na yan. Lilipat kasi natin yan doon sa harap. Ay, mga itik ko. Ano. Ay, mga kay bayaw yun, nakakulong na yun. Oh. Tsaka yung ibon niya yun. Kaya yung ibang manok na yan, kay bayaw yan. Ayan. Ayun pa yung bantam na manok. Ayan o. Doon sa may sulok na yun, may tubig doon eh. Doon sila naglalagi eh, mga itik saka bibe. Doon naglalagi sa dulo. Tapos yung damo naman na yan, in-spray ko yan ng clear out. Ayan o. Medyo naninilaw na siya. Para makapagtanim ako ng halaman dyan. Mga gulay-gulay. Mamaya na tayo uwi, maliligo muna tayo dito sa poso. Hindi na tayo dun maliligo sa bahay. Dito na lang. Mga ilang buwan lang oh. Malalaki na yan.
Share, comment, follow, like. Thank you for watching.